Maraming maraming salamat sa lahat ng ibinibigay ninyo sa Pilipinas, ang inyong ginagawa upang pagandahin ang pangalan ng Pilipinas, upang patibayin ang ekonomiya ng Pilipinas.
My name is Madeline Ann Ramos Malyare, OFW po from Saudi Arabia. Nagpapasalamat po ako sa ating Pangulo na isa po ako dun sa mga napili po na magkaroon ng pambansang pabahay. Hindi ko pa rin po siya ma-absorb. Yung pangarap ko po na magkaroon ng sariling bahay, ito na po siya.
Ako po si Jeremy Leno from Cauayan City, Nueva Ecija. Ako po ay isang OFW galing Japan. Masayang masaya po kasi gawa ng bilang isang OFW po, mahirap mag-ipon na para makapagpatayo ko ng sariling bahay. So ito po ang proyekto, ito po ang isang magandang proyekto ng gobyerno ngayon ay kahit pa paano yung mga katulad ko pong OFW, mabibigyan po ng pagkakataon na makakuha ng disenteng bahay sa tulong po ng 4PH.
Susuklian naman namin ang inyong sakripisyo ng kahit papano lahat ng aming maaring gawin para maging mas ligtas kayo, maging mas maginhawa kayo. At hindi lamang ang mga OFW, kundi pati na ang inyong mga pamilya. Yan po, lahat yan ay gagawin namin para sa inyo.